Ito na yung makina ng Carens mga bossing. Ngayon ko lang na ano to, nabuksan kasi nabisi din tayo ng kaunti ito. Yung kulay pula na to, ito yung makina niya, Carens. Yan o. Uh, ipapakita ko sa inyo mga boss kung bakit ano magiging epekto pag uh, sira oil pump at saka barado yung strainer mga boss. Ang maiepektuhan niyan mga boss, ang una yung camshaft. Yung camshaft mga boss, oh. Ito yung camshaft niya, oh. Hmm. Wala siyang langis, hindi siya na uh, daanan ng langis, oh. Yan, oh. Wala siyang kalangis-langis mga bossing. Yan, oh. Tinanggal ko kasi ito mga boss kasi ayaw nang umandar. Kaya ngayon tinanggal ko. At uh, hindi na rin ito umiikot mga bossing. Ito. Nag-stack up na siya. Nung tinanggal ko tong oil pan dito ay talagang barado siya ng langis. Yung strainer ayaw, ayaw maka ano, pasok yung langis. Kaya ang epekto mga bossing ito. Una yung camshaft, tapos ito mga bossing, oh. Wala siyang kalangis-langis, tuyong-tuyo mga boss. Sirang-sira ano. Hmm. Pangalawa dito mga boss, kaya siya sobrang knocking. Itong mga lifter niya. Hmm. Yan o, biak. Kasi wala siyang langis. Halos lahat ng ano mga ito mga bossing, oh. Ito yung nagpapatunay mga boss na wala siyang langis, oh. Ito. Kulay brown. Yan, oh. Wala siyang dumadaan ng langis kaya sobrang knocking. Yung sa exhaust niya okay naman, pero okay na yung sa exhaust niya. Ang nagka-problema dito mga bossing ay sa intake, you know. Nung dinala to sa akin mga boss ay sobrang knocking na at uh, low power. Ngayon kasi hindi nagbo-boost yung turbo, nirequestan ko ng turbo to. Yun oh, mga bossing, oh. Uh, bubuksan ko tong head mga boss at titingnan ko rin yung piston niya. Yung bolt ng ano mga boss, cylinder head ito. Ito yung bolt niya, ang haba. Lahat dito sa intake niya mga boss ay maluwag. Ito rin dito ay hanggang dito ang dalawa, maluwag. Dito sa exhaust.
Kaya bubuksan na namin tong head mga bossing. Tingnan namin sa loob. Baka siguro nag-stack up tong ano, kasi itong mga tapit niya ay nabibiyak na lahat, no. Biyak ko. Kaya buksan natin tong head. Tingnan natin loob. Yan mga boss. Bago lang tong head niya mga bossing. Bago lang tong palit galing ng ano, doon daw to sa uh, Bukidnon pinalitan. Nakarating lang dito sa ano, Agusan ay knocking na. Kaya tingnan natin yung mga piston niya kung okay pa ba. Kasi bago lang ito mga bossing eh. Made in Korea oh. Kalawang mga bossing oh, yung black. Yan. Ngayon, ikutin natin tong kuan, crankshaft. Kasi bubuksan namin tong piston mga bossing kung ano nangyari. Kung okay pa ba yung mga piston niya. Kalugin lang natin to. Dito mga boss may tubig halo oh. Ayun, ikutin muna natin tong crankshaft kung maikot na ba natin. Kasi ayaw ito maikot eh. Ikutin natin. Siyempre maikot na ito mga bossing kasi wala na yung head. Yan. Ngayon, buksan namin to kasi titingnan namin yung mga bearing kung wala bang problema. O head ba ang may problema na rito. Puro kalawang mga boss oh. Yan. Tingnan namin yung loob ng crankshaft mga boss. Yan mga boss.
Yan.
Buksan na namin. Ito mga boss oh. Talagang napakadumi. Uh, titingnan natin yung, tanggalin natin itong ano mga boss, pump. Ito yung pinaka pump niya eh. Yan.
Tanggalin yung strainer. Strainer na sobrang dumi oh. Yung mga latak. Tingnan natin mga boss. Kung may mga bato-bato oh. Ayan oh. Mga buhangin na maliliit oh. Hmm. Hindi ko alam kung anong nangyari dito oh. Hmm. Maliliit na parang bakal. Kaya ang tawag dito mga boss ay metal shaving na to. Okay, buksan natin yung pump para kailangan ng timing to. Yan. Tanggal natin yung bomba. Yan. Okay. Okay, tanggal. Yan. Ito yung bomba ng Carens mga boss. Hyundai Carens. Lagay muna natin doon. Para sa kahoy na. Yan, tanggal tayo ng bearing. Ay, yung problema dito, connecting rod bearing. Yan mga boss, oh. Alog na oh. Yan, buksan na natin yung piston mga boss. Kung wala bang problema tong mga kanyang bearing or naapektuhan din to. Yun mga bossing. Tanggal na natin yung bearing. Yun oh. Hmm. Parang tuyong tuyo siya na ano siya ng tuyo mga boss. Oh. Natuyuan to. Oh. Hmm, natuyuan ng oil. Okay pa naman yung crankshaft niya. Kaya buksan natin tong ano, uh, ilabas natin tong piston. Tapos Oh. Yan, lumabas na. Yan ang tsura ng piston niya. Yan ang guide. Tuyong-tuyo talaga oh. Walang kalangis-langis oh. Tuyong-tuyo to oh. Oh, sa palagay niyo mga bossing oh. Oh. Wala to sigang langis, walang langis talaga. Saka yung piston niya, tingnan natin. Ang piston ring niya ay sobra na oh. Ang bilis maano, ang bilis na ano kasi wala kasing langis nito mga bossing oh. Ayan oh. Yan. Hmm. Tuyong-tuyo siya mga bossing. Yan, tama ba itong naging posisyon ng ano niya, piston ring? Oh. Comment lang kayo mga bossing kung tama ba to. Ang kanyang oil. Yan. Okay naman yung kanyang sleeve o bore. Tingnan natin. Uh, okay naman. Naging problema. Pero tingnan natin yung ano mga boss, piston uh, gap. Tingnan, buksan mo to. Tanggalin mo to. Yan yun ang pagtanggal mga bossing. Oh. Yan. Tapos punasan natin. Sa akin mga bossing ay okay pa tong ano, tong clearance. Siguro lang ang problema lang dito talaga ay wala siyang langis, kaya ito nangyari, ganito ang nangyayari sa kanya. Yan mga boss, oh. Maliit pa naman talaga yung clearance niya, hindi makita yan.
Walang ilaw. Yan mga boss, oh. Sobrang liit pa yung clearance niya. Yan oh. Uh, hindi pa siya umuusok, kaso lang wala pa siya, wala siyang langis ang nangyayari. Bossing, itong crankshaft bearing niya kung uh, may problema pa to. Kailangan mo ito buksan dito mga bossing. Oh. Yan. Pero sa tingin ko mga boss ay palitin na rin tong crankshaft bearing niya. Alugin nga natin. Kuha tayo ng flat screw. Yan o. Sobrang lakas na rin. Oh, laki na rin yung clearance. Kaya palit lahat to. Piston ring, uh, connecting rod bearing, thrust bearing. Oil pump ay napabayaan natin na hindi nagsusupply ng langis. Yan mga boss. Anong masasabi nyo niyan mga bossing? Hanggang dito lang muna yung video namin mga boss. At uh, update ko lang kayo sa susunod nating uh, pag-aayos nitong sasakyan na Carens. Kasi hintayin pa namin yung may-ari kung anong maging desisyon niya sa makina ng sa kanyang sasakyan mga boss. At uh, ngayon mga boss, na-compare natin na mayroong problema talaga itong um, bomba kasi dito pa lang ay halos lahat ay biak itong mga uh, valve lifter niya. Hmm, biak ko. Lahat ng exhaust na lifter ay biak. Kaya nag uh, malakas yung kanyang uh, sounds or knocking. Yan mga bossing. Yan mga bossing. At uh, thank you sa inyong manonood mga boss, at see you in the next vlog. Don't be a parts changer.